Guys, tapos ko na siyang linisan. Ito. Actually, mahirap magbalat ha. <laughs> Hindi ko na siya naipakita guys. Itong isa is ihawin natin ito. Eh, ihawin natin ito guys. Actually, meron akong naiisip. Uh, para hindi ata kumunat. Experiment lang ito guys. Buhusan natin siya ng soda. Babad ko lang siya guys ng ilang minuto sa soda. Try ko lang siya guys. <laughs> Try lang ba? Experiment lang ba? Kung ano ang kinalabasan? Diba? Ito, babad muna natin to ng mga ilang minuto. At ito naman ang ating gagawin. Hiwa-hiwain natin to ng very, very, ano, ng ano lang ba? Ito, ta, mga dalawang hiwa lang to. Nagawa ko ng ipapang palaman natin dito sa ating inihaw na pusit. Ito. Bawang, ay bawang. Sibuyas, siling green. Dalawang piraso lang inano ko kasi ba, sobrang dami na pala. At kamatis lang ito. Nilagyan ko siya ng paminta, konting asin, then ah, pampalasa, konti lang. At ito naman, nilagyan ko siya ng asukal sa loob, guys. <laughs> Experiment lang ba? <laughs> Ayan, papasok na natin to guys. At, ay, nakalimutan ko pala, luya. May luya kaya ako dito? Wait lang guys, tingnan na tayong luya guys. <laughs> Wala palang luya. Kaya okay na to, pwede na to. Kumayin ko na siya. Isiksik natin siya. Ayan, siksikin natin ng siksikin. Ayan. Siksik na siya guys. Ang gagawin ko ngayon is magpalingas ng apoy. Ayan, nagpalingas na tayo ng apoy, mga may, mga, mga mema, <laughs> mga guys. Guys, ilagay na natin ang ating pusit. Ano kaya ang mangyayari <laughs> sa aking experiment na binabad ko muna siya sa, naku, may ano.